Ano? Phone booth? Seryoso ka?
Anong phone booth? Ano ba yan? Para naman tayo nasa last century.
Smiley!
Ano, bibigay nyo ba yung mga cellphones nyo? O uuwi tayo? Dima, anong gagawin natin dito? Manghuhuli tayong alitap-tap. Pare, seryoso ako. Pare, hindi ko rin alam. Siguro mag-e-explore tayo. Labas tayo paggabi. May deal ako sa'yo. Doon ako matutulog malapit sa bintana. Ano? Gusto ko kasi matulog malapit sa bintana. Eh. Kunin mo na to. Mo nga yan. Ako matutulog malapit sa bintana. Okay, guys.
So girls, eto yung room ng mga bunnies. Ah! Girls, sa atin yung coolest room. Oh my God, ang ganda! Wow, ang ganda! Ang ganda. Siyempre naman maganda kasi dito rin yung room ko. Tsaka ako. <laughs> Ano? Ayaw naming makasama yung rat sa isang room. Gusto namin magbakasyon, please. Pwede ba tayong makipagpalit sa mga frogs? <laughs> Bagay lang sa inyo yan.
Mm. Let's have fun, girls. Anong sabi mo?
Okay guys, alisin na natin lahat ng stress. Tulungan nyo na lang kaming ayusin yung mga gamit. Pati, gamit namin.
Pati gamit namin.
Okay, babe. Saan ba yung suitcase mo? Kitty, marami ka ba dalang gamit? O ano, pretty girls? Naboboard na ba kayo?
Oo, ang boring.
Oo, ang boring. So losers, wala na yung mga rats. Ibig sabihin, kami na yung in charge dito. Kasi mga losers kayo. So, susundin niyo yung mga rules namin dito sa room. Frogs, naiintindihan ko yung sinasabi niyo. Pero hindi ako losers, kaya wala akong pakialam sa rules niyo. Sandali lang, ibig niyong sabihin kayo yung in charge? Over my dead body! Hoy Karina, huwag kang ma-feeling dyan. Ang first rule, alisin mo yung sombrero mo sa lamesa ko. Ah, lamesa mo? Oo, lamesa niya, hindi mo narinig. Hoy kayo mga losers, matutulog kayo sa sleeping bag. Nandun, nasa...